Breaking, Jordan Heading has headed to Converge Fiberxers. So detalye after ng intro na to. Let's go! Yun na nga mga Lods, uh, Jordan Heading ay papunta na nga sa Converge Fiberxers matapos nga ang trade with uh, Terrafirma. Ayon nga sa detalye ng trade na napaburahan na nga ng Commissioner Office, si Heading nga ay mapupunta sa Fiberxers, kanyang signing rights, kapalit nga ni Aljon Melencio, Keith Zaldivar, tsaka ang first round draft pick nila sa season fifty-one ng P B A. Si Heading nga ay maglalaro na nga sa P B A matapos nga ng trade na ito. Ito nga ang P L O C uh, Gunner ay napili nga ng Terrafirma uh, Dyip noong P B A forty-seventh season sa Gilas Special Draft but never uh, play on the Dyip. Tapos nga ay mag-suit up siya sa overseas, sa Japan, sa Taipei. Ang pinaka-recent nga ay dito sa Australia. Meron na nga uh, relationship ang uh, Converge kay Heading before. Natandaan nga naglaro nga siya sa Strong Group Athletics this year para sa William Jones Cup. Heading nga ay magiging expected na nga na lalong lalakas ang Converge Fiberxers sa upcoming uh, season matapos nga ang kanilang uh, makuha to si Heading, which is nga maglalaro na nga rin nga ang number one pick noong nakaraang draft na si Justin Baltazar after nga ng Pampanga's campaign nila sa M P B L. Heading, magiging add, add firepower nga ito si Heading kasama kanyang mga young core na sina Justin Arana, Scotty Winston at Alex Stockton. Matandaan nga during the finals, uh, nanood nga rito si Heading sa Game one ng uh, T N T versus Barangay Ginebra San Miguel nung na, mga nakaraan, at in-interview nga siya na naghihint na nga siya na maglalaro na nga siya sa P B A. Sinabi nga niya na for now nga daw na ang rights niya ay nasa Terrafirma pa rin. At ito nga, nangyari na nga ang trade na ito na papuntang uh, Converge Fiberxers. Huli nga naglaro nga to si Heading sa Australia, sa West Adelaide Bearcats ng N B L one. Last season nga, nag-average siya doon sa ng fifteen points, two point five points, three point six rebounds at three point eight assists at kanang uh, three point efficiency. Yun, lalo nga lumalim ang uh, lakas ng uh, Converge. So meron na nga siya ng Arana, may Baltazar, may shooter pa, Alex Tanson, Schonny Winston. So exciting times para sa Converge Fiberxers fans ang mangyayaring uh, paglalaro nga ni Heading sa kanilang koponan. Okay, that's it for my update for Jordan Heading. Thank you for watching in my YouTube channel. Don't forget like to subscribe. This is Raka. Sige, Maluts.